Naranasan mo na bang maramdaman ang isang paghila sa iyong puso na hindi mo maipaliwanag? Isang misteryosong enerhiya na nagtutulak sa iyo patungo sa isang bagay na mas malaki kaysa sa iyong sarili. Capricorn, ipinapadala sa iyo ng uniberso ang isang tanda, isang nakatagong portal ng pag-ibig, kapalaran, at mga oportunidad na magbabago ng buhay ang magbubukas, at susubukin ang iyong puso ng hindi mo pa naranasan noon. Bawat bulong, bawat panaginip, bawat pagkakataon ay hindi basta-basta. May isang makapangyarihang pagbabago na malapit nang mangyari, at ang mga magbibigay pansin ay makakamit ng mga biyaya, kaliwanagan, at mga sorpresa na maaaring baguhin ang lahat. Handa ka na bang hakbangin ang iyong kapalaran? Capricorn, habang nararamdaman mo ang banayad na agos ng uniberso na gumagalaw sa paligid mo, alamin na ito ay hindi isang karaniwang sandali. Ang enerhiya na nakapaligid sa iyo ay makapangyarihan, pabago-bago, at puno ng mga nakatagong mensahe na nakalaan lamang para sa iyong puso. Maaaring bumalik sa iyo ang mga panaginip, ang mga iniisip mo ay maaaring manatili ng mas matagal kaysa karaniwan, at ang maliliit na pagkakataon ay magkakaroon ng kahulugan kung pipiliin mong pansinin ang mga ito. Sa kulturang Filipino, tinatawag natin itong pahiwatig, mga palatandaan mula sa uniberso na gumagabay sa atin patungo sa mga desisyong huhubog sa ating kapalaran. Susubukin ang iyong puso, ngunit ang mga pagsubok na ito ay mga oportunidad para maging mas malakas, mas matalino, at mas konektado sa iyong tunay na layunin. Habang binubuksan mo ang iyong sarili sa mga kosmikong bulong na ito, ihanda ang iyong sarili na tanggapin ang mga aral, tuklasin ang mga nakatagong katotohanan, at makiisa sa mga enerhiya na maaaring magbago ng pag-ibig, buhay, at kasaganaan. Ito ang iyong portal sa pagbabago, Capricorn, handa ka na bang pumasok? Capricorn, ang iyong puso ay malapit nang harapin ang mga pagsubok na maaaring pakiramdam mo'y mas mabigat kaysa sa anumang iyong naranasan noon. Sa simula, ang mga hamong ito ay banayad, isang biglaang pag-aatubili, isang pamilyar na mukha na nagdadala ng mga alaala na akala mo'y matagal nang nawala, o isang hindi inaasahang mensahe na pumupukaw sa damdaming akala mo'y wala na. Inaayos ng uniberso ang mga sandaling ito hindi upang parusahan ka, kundi upang ihanda ka para sa mas dakilang bagay. Bawat pag-aatubili, bawat kirot ng kawalang katiyakan, ay pagkakataon upang mas maunawaan mo ang iyong sarili. Sa paniniwalang Filipino, may karunungan sa pasensya at pagmamasid. Pahiwatig, mga palatandaan mula sa iyong paligid, paulit-ulit na numero, mga panaginip na bumabalik sa tahimik na gabi, ay mga kasangkapan na ibinibigay ng kosmos upang gabayan ang iyong puso. Huwag balewalain ang maliliit na pahiwatig na nararamdaman mo. Ang isang naiwang signal ay maaaring magdulot ng pagkaantala sa aral, pagkaantala sa biyaya. Maaaring makaramdam ka ng magulong emosyon. Ang isang tao mula sa iyong nakaraan ay maaaring lumitaw sa iyong isipan, o ang iyong sariling damdamin ay maaaring gumalaw ng hindi inaasahan.
Ipinapahiwatig ng tarot na ang panahong ito ay para sa panloob na pagmumuni-muni. Susubukin ang puso hindi lamang ng mga panlabas na puwersa, kundi ng mga desisyon na gagawin mo kapag hinarap ang kawalang katiyakan. Hahayaan mo ba na ang takot ang magdikta sa iyong mga desisyon, o kikilos ka ng may kaliwanagan at pagtitiwala sa hindi nakikitang gabay ng uniberso? Capricorn, ito rin ay panahon upang pakinggan ng mabuti ang iyong intuisyon. Ang iyong panloob na tinig, na kadalasang natatabunan ng pang-araw-araw na alalahanin, ay magsasalita ngayon ng mas malakas, gagabay sa iyo sa mga desisyong maaaring muling tukuyin ang iyong landas. Ang lakas ay hindi manggagaling sa pag-iwas sa mga hamong ito, kundi sa pagtanggap sa mga ito, pagharap sa kakulangan kaginhawahan ng may tapang, at paggalang sa mga aral na nakatago sa bawat liko ng kapalaran. Tandaan, bawat pagsubok ng puso ay isang pintuan. Ang tila emosyonal na kaguluhan ngayon ay paghahanda para sa kaliwanagan, pag-ibig, at kasaganaan. Magtiwala na kahit na ang iyong puso ay nag-aalinlangan, inaayos ng uniberso ang mga karanasan na magdadala sa iyo eksakto sa lugar kung saan kailangan mong mapunta. Ito ang iyong sandali upang lumago, makaramdam ng malalim, at lumapit sa iyong tunay na kapalaran. Capricorn, habang hinaharap ng iyong puso ang mga nakatagong hamon nito, tahimik na inaayos ng uniberso ang enerhiya sa paligid mo. Sa simula, maaaring hindi mo pansinin ang mga kosmikong pagbabagong ito, parang banayad na bulong sa iyong pang-araw-araw na buhay na nagbabadya ng isang mas malaking pangyayari. Ang mga bituin, planeta, at mahiwagang puwersa ay nagkakahanay sa paraang humahaplos sa bawat aspeto ng iyong buhay, pag-ibig, karera, at espiritual na paglago. Ang pagkakahanay na ito ay idinisenyo upang gabayan ka patungo sa mga oportunidad at gisingin ang nakatagong potensyal, ngunit nangangailangan ito ng iyong kamalayan at kagustuhang pansinin ang mga palatandaan. Sa espiritualidad ng Filipino, banal ang tamang oras. Ang ilang enerhiya ay nagtatagpo lamang para sa mga handang tumanggap nito. Maaaring maramdaman mong naaakit ka sa mga tao, lugar, o ideya na tila walang kaugnayan, ngunit may dalang mas malalim na kahulugan. Lumilitaw ang pahiwatig sa mga tahimik na sandali, isang banayad na simoy ng hangin na gumagalaw sa kortina, isang ibong dumapo ng hindi inaasahan, o isang panandaliang pangitain sa panaginip. Hindi ito mga aksidente, ito ay mga palatandaan na inihahanda ka ng uniberso para sa isang malaking pagbabago. Malakas ang enerhiya sa paligid mo, Capricorn. Maaaring mapansin mo ang pagbabago sa mga relasyon, ang mga lumang koneksyon ay muling lilitaw o may mga bagong koneksyon na dumarating ng hindi inaasahan. Sa tarot, ang mga sandaling ito ay kinakatawan ng puwersa ng balanse at pagbabago. Tinatawag ka upang magmasid, magnilay at kumilos ng may intensyon. Ang kahandaan ng iyong puso na yakapin ang mga pagbabagong ito ang magtatakda kung gaano ka maayos makakayanan ang mga paparating na pagsubok.
Maaaring magbago rin ang enerhiya sa pananalapi o karera, na nagtutulak sa iyo na magtiwala sa iyong intuisyon habang maingat na nagpaplano. Hinikayat ng uniberso ang pagkakaugnay sa pagitan ng iyong mga hangarin at aksyon. Ang pagmumuni-muni sa iyong mga layunin, pagsusulat ng iyong mga insight, at pagsasanay sa pasasalamat ay maaaring palakasin ang iyong koneksyon sa mga kosmikong agos na ito. Kahit ang maliliit na ritual, pag-aapoy ng kandila, pagbigkas ng mga affirmation, o pagdadala ng simbolikong bagay, ay makakatulong upang patatagin ang iyong ugnayan sa mga enerhiya. Capricorn, unawain na ang mga pagbabagong ito ay hindi upang labis na biglain ka. Ito ay tulay sa pagitan ng iyong kasalukuyang kalagayan at ng landas na nakatakda sa iyo. Sa pamamagitan ng pagkilala at paggalang sa mga banayad na pagbabago sa paligid mo, inihahanda mo ang iyong puso para sa kaliwanagan, kasaganaan, at pag-ibig. Ang kosmos ay nagsasalita, makinig ng mabuti, kumilos ng matalino, at hayaan ang enerhiya na gabayan ka patungo sa mga karanasang huhubog sa iyong kapalaran. Capricorn, habang nagbabago ang mga kosmikong enerhiya sa paligid mo, ang mundo ng espiritu ay abala ring nagpapadala ng mga banayad na mensahe na nakalaan lamang para sa iyong puso. Ang mga mensaheng ito ay maaaring lumitaw bilang mga panaginip na nananatili sa iyong isipan pagkagising, biglaang mga sulyap ng kaalaman sa tahimik na sandali, o paulit-ulit na mga palatandaan sa iyong pang-araw-araw na buhay. Isang kanta na tumutugtog sa tamang sandali, isang pariralang tumatagos sa damdamin, o isang pangitain na tila mas totoo kaysa sa imahinasyon. Sa tradisyong Filipino, ang mga bulong mula sa hindi nakikita ay kilala bilang pahiwatig, na gumagabay sa iyong kaluluwa sa mga aral na hindi kayang maunawaan ng isip lamang. Mag-focus, Capricorn. Hindi lahat ng mensahe ay malakas o dramatiko, marami ang dumarating sa katahimikan, mga banayad na tulak na sumusubok sa iyong kamalayan at intuisyon. Maaaring lumitaw ang isang nakalimutang alaala na nagpapakita ng dahilan kung bakit muling bumabalik ang ilang tao o sitwasyon sa iyong buhay. Ipinapahiwatig ng mga tarot reading na hindi ito basta-basta pagkakataon, sila ay mga kosmikong paanyaya, mga imbitasyon upang magnilay, pakawalan ang hindi na nakikinabang sa iyo, at yakapin ang mga katotohanang matagal nang naghihintay ng iyong pansin. Madalas ipinapadala ng mga espiritual na gabay ang mga senyales na ito kapag handa na ang puso upang maunawaan ang mas malalim na mga katotohanan. Maaaring maramdaman mo ang pagnanais na mag-meditate, magsulat sa journal, o magsagawa ng simpleng ritual, pag-aapoy ng kandila, pagbulong ng dasal, o pag-aayos ng makabuluhang bagay sa paligid mo. Ang mga gawaing ito ay nagbubukas ng daluyan para sa mas malinaw na komunikasyon sa mga hindi nakikitang puwersa, na nagbibigay daan upang matanggap ang mga mensahe ng malinaw at may layunin. Capricorn, maging maingat lalo na sa iyong mga panaginip. Ang mga simbolo at paulit-ulit na imahe ay maaaring magdala ng malalim na gabay. Ang isang ilog ay maaaring kumatawan sa daloy ng damdamin, ang isang landas ay maaaring magpahiwatig ng isang desisyon, at ang paulit-ulit na numero ay maaaring magmarka ng pagkakahanay sa kapalaran.
Magtiwala sa iyong panloob na tinig sa pag-interpret ng mga palatandaang ito, sapagkat ito ay direktang kumokonekta sa iyong mas mataas na sarili at sa mga enerhiyang nag-organisa ng iyong landas. Tandaan, ang mga mensaheng ito ay hindi nilalayong takutin o labis na biglain ka. Sila ay mga regalo mula sa uniberso, maingat na itinakda upang ihanda ang iyong puso at espiritu sa darating na panahon. Sa pamamagitan ng pagmamasid, pagmumuni-muni, at pagkilos ayon sa mga espiritual na bulong na ito, mas lalapit ka sa iyong kapalaran, nakakamtan ang kaliwanagan, lakas ng damdamin, at pagkakahanay sa pag-ibig, kasaganaan, at layunin na idinisenyo ng kosmos para sa iyo. Capricorn, habang ipinapadala ng uniberso ang mga mensahe at sinusubok ang iyong puso, maaari mong palakasin ang iyong koneksyon sa kapalaran sa pamamagitan ng mga simpleng ngunit makapangyarihang ritual. Ang mga gawaing ito ay hindi lamang tradisyon, sila ay mga tulay na nag-aayon sa iyong enerhiya sa gabay ng kosmos. Sa kulturang Filipino, may banal na papel ang mga ritual, mula sa pag-aapoy ng kandila hanggang sa paghingi ng mga pagpapala, bawat kilos ay may kapangyarihang baguhin ang iyong realidad. Sa pamamagitan ng pagsasama ng mga maingat na hakbang sa iyong pang-araw-araw na buhay, binubuksan mo ang mga pintuan na dati nakatago at iniimbitahan ang kasaganaan, kaliwanagan, at pag-ibig na dumaloy ng natural. Magsimula sa intensyon. Mag-apoy ng kandila sa isang tahimik na lugar, iniisip na ang apoy nito ay sinusunog ang mga pag-aalinlangan at takot. Habang humihinga ng malalim, ituon ang iyong pansin sa iyong puso, ini-imagine itong lumalakas, nagiging mas matalino, at bukas sa mga aral na ipinapakita ng uniberso. Bulungan ang mga affirmation na tumutugma sa iyong kaluluwa, mga salita ng tapang, pagtitiwala, at kahandaan na tanggapin ang nakalaan para sa iyo. Ang maliliit na kilos, tulad ng paglalagay ng simbolikong bagay sa tabi ng kama o pagdadala ng isang talisman, ay maaaring magpalakas ng enerhiyang ito. Sa paniniwalang Filipino, ang mga bagay tulad ng dahon ng laurel, butil ng bigas, o tubig na may nakalaang intensyon ay itinuturing na tagapagdala ng positibong enerhiya kapag ginamit ng may focus. Ang pagmumuni-muni ay isa pang mahalagang kasangkapan. Umupo sa katahimikan at hayaang humupa ang isip, nakatutok sa banayad na agos sa paligid mo. Pansinin ang mga palatandaan, ang mga damdamin, at ang banayad na tulak ng iyong intuisyon. Ang pagsusulat sa journal pagkatapos ay tumutulong upang makuha ang mga insight, nililinaw ang gabay na maaaring hindi mo mapansin. Ang mga ritual ay hindi nangangailangan ng perpeksyon, ang kapangyarihan nila ay nasa konsistensya, focus, at sinseridad. Capricorn, inihahanda ng mga gawaing ito ang iyong puso para sa mga pagsubok at pagbabagong darating. Sa pamamagitan ng paggalang sa gabay ng uniberso at sinasadyang pag-aayos ng iyong enerhiya, hindi lamang mo pinoprotektahan ang iyong sarili mula sa kalituhan at emosyonal na kaguluhan, kundi lumilikha ka rin ng isang magnetic field na humihila ng mga biyaya at kaliwanagan na hinahanap mo.
Bawat ritual, bawat maingat na aksyon, ay hakbang papalapit sa iyong kapalaran, paraan upang yakapin ang mga hindi nakikitang puwersa na masigasig na gumagabay sa iyo patungo sa pag-ibig, kasaganaan, at espiritual na katuparan. Capricorn, habang sinusubok ang iyong puso at muling inaayos ng uniberso ang mga enerhiya sa paligid mo, mahalaga na bigyang pansin ang mga palatandaang lumilitaw sa iyong pang-araw-araw na buhay. Sa simula, maaaring tila banayad ang mga ito, isang paulit-ulit na numero, isang kanta na tumutugtog sa eksaktong sandali, o isang biglaang mensahe mula sa taong hindi inaasahan, ngunit malayo ito sa pagiging mga simpleng pagkakataon. Sa kulturang Filipino, tinatawag natin itong pahiwatig, na gumagabay sa iyo patungo sa mga desisyong maaaring humubog ng iyong kapalaran at magbukas ng mga pintuan tungo sa pag-ibig, kasaganaan, at personal na paglago. Huwag balewalain ang mga damdaming biglaang sumusulpot o mga kaisipang mas tumatagal kaysa karaniwan. Ang isang panandaliang pangitain, panaginip o maliit na pagkakataon ay maaaring may makapangyarihang kahulugan. Ipinapahiwatig ng mga tarot reading na madalas makipag-usap ang uniberso sa pamamagitan ng mga pattern. Kapag may bagay na paulit-ulit na lumilitaw, bigyang pansin ito. Ang mga sandaling ito ay mga oportunidad upang kumilos ng may kamalayan at ihanay ang iyong mga desisyon sa kosmikong gabay. Maaaring magbigay rin ng mga palatandaan ang iyong mga relasyon na hindi mo maaaring ipagsawalang bahala. Maaaring may taong lilitaw o muling lilitaw sa iyong buhay sa isang kritikal na panahon na nagtutulak sa iyo na magnilay o kumilos. Pansinin ang mga emosyonal na gatilyo, biglaang pagkikita, at mga pag-uusap na pumupukaw ng mga alaala o bagong pananaw. Mataas ang iyong intuition ngayon, magtiwala dito. Kahit ang maliliit na tulak, gaya ng isang panandaliang kaisipan o biglaang kaliwanagan, ay mga mensahe mula sa mga puwersang gumagabay sa iyo patungo sa iyong tunay na landas. Capricorn, ang kalikasan mismo ay maaaring magbigay ng mga palatandaan. Ang mga ibong lumilipad sa kakaibang galaw, simoy ng hangin na gumagalaw ng mga bagay sa paligid mo, o maging ang ritmo ng pang-araw-araw na buhay ay maaaring mas makahulugan kaysa iniisip mo. Pansinin ang mga sandaling ito ng may pag-usisa at paggalang. Nakikipag-usap ang uniberso sa mahiwagang paraan, at ang iyong kakayahang mapansin ang mga signal na ito ang maghahanda sa iyong puso para sa mga pagsubok at biyayang darating. Panghuli, tandaan na ang hindi pagpansin sa mga senyales na ito ay maaaring magpabagal sa iyong paglago o magpaliban sa mga biyayang nakalaan para sa iyo. Ang uniberso ay mapagtiyaga, paulit-ulit na magpapadala ng mga pahiwatig hanggang handa ka ng kumilos. Sa pamamagitan ng pagiging mulat, pagmamasid, at pagtanggap sa mga pahiwatig, hinuhubog mo ang kamalayan at kahandaang kailangan upang harapin ang mga hamon, kilalanin ang mga oportunidad, at tuluyang ihanay ang iyong sarili sa iyong kapalaran.
Nasa paligid mo na ang mga palatandaan, Capricorn, buksan ang iyong mga mata, puso, at kaluluwa, at hayaang gabayan ka nito patungo sa pagbabagong nakalaan para sa iyo. Capricorn, habang hinaharap ng iyong puso ang mga pagsubok at kosmikong pagbabago, mahalaga na ihanda mo ang iyong sarili ng emosyonal para sa mga darating. Hindi laging banayad ang mga aral ng buhay, at ang mga hamon na kinakaharap mo ngayon ay dinisenyo upang hubugin ang iyong tibay, karunungan, at kaliwanagan. Ang pagtanggap sa katotohanang ito ay hindi pagsuko, ito ay isang sinadyang desisyon na harapin ang bawat sandali ng may tapang at pagiging bukas. Binibigyang diin ng kulturang Filipino ang kahalagahan ng pagtitiyaga at pagmumuni-muni na nagtuturo sa atin na madalas ang mga pagsubok ay nakatagong mga oportunidad. Sa pagtanggap ng ganitong pananaw, iniaayon mo ang iyong sarili sa agos ng kapalaran at sa gabay ng uniberso. Maaaring maramdaman mo ang mga sandali ng takot, pag-aalinlangan, o pag-aatubili habang umuusad ang mga pangyayari. Ang mga emosyong ito ay likas at senyales na pumapasok ka sa bagong yugto. Maglaan ng oras upang huminga ng malalim, mag-meditate, o magsagawa ng simpleng ritual na nakasentro sa iyong enerhiya. Ang pag-aapoy ng kandila, pagbulong ng affirmations, o pagninilay sa tahimik na lugar ay makakatulong upang pakalmahin ang isipan at patatagin ang iyong emosyonal na pundasyon. Sa pamamagitan ng pag-ground sa iyong sarili, inihahanda mo ang iyong puso na tumugon ng malinaw sa halip na kumilos ng padalos-dalos. Mahalaga ang pagmumuni-muni sa panahong ito. Isulat sa journal ang iyong mga iniisip, panaginip, at damdamin habang dumarating ang mga ito. Ang pagsusulat ay nakakatulong upang makita ang mga pattern, matuklasan ang mga nakatagong katotohanan, at makilala ang mga banayad na pahiwatig ng uniberso. Ipinapakita ng tarot na ang emosyonal na paghahanda ay nangangahulugang pagmamasid sa iyong mga reaksyon at pag-unawa sa mga aral na nakapaloob sa bawat pagsubok. Susubukin ang iyong puso, Capricorn, ngunit ang bawat pagsubok ay isang paanyaya upang maging mas matatag, mas matalino, at mas nakaugnay sa iyong tunay na layunin. Ang pagtanggap ay hindi nangangahulugang pagiging pasibo, ito ay isang aktibong pagpili na magtiwala sa tamang oras at karunungan ng kosmos. Sa pagkilala sa iyong mga emosyon at pagtanggap sa mga aral na hatid nito, nililinang mo ang iyong katatagan at kahandaan. Lumilikha ka ng pundasyon ng panloob na lakas na nagbibigay daan upang maranasan mo ang pag-ibig, relasyon, at mga oportunidad ng buhay ng may biyaya. Capricorn, tandaan na natatangi ang iyong paglalakbay, at bawat emosyonal na pagsubok ay isang hakbang patungo sa kaliwanagan, kaganapan, at espiritual na pagkakahanay. Sa paghahanda ng iyong puso, iniimbitahan mo ang pagbabago, nililinang ang pagtitiyaga, at binubuksan ang iyong sarili sa kasaganaan at pag-ibig na matagal nang inihahanda ng uniberso para sa iyo. Habang mas tinatanggap mo, mas nagmumuni, at mas umaayon, mas pinalalakas mo ang iyong sarili upang tuluyang yakapin ang iyong kapalaran.
Capricorn, habang pumapasok ka sa portal na ito ng kosmikong enerhiya at emosyonal na pagsubok, panahon na upang itali ang iyong puso at isipan sa pamamagitan ng mga affirmation at gawaing pagpapakita o manifestation. Hindi lamang ito mga salita, ito ay mga intensyon na may kapangyarihang ihanay ang iyong enerhiya sa uniberso at akitin ang pag-ibig, kaliwanagan, kasaganaan, at espiritual na paglago sa iyong buhay. Bawat umaga o gabi, maglaan ng sandali upang kausapin ang iyong sarili ng may layunin, damhin ang panginginig ng bawat salita, habang ito'y umaabot sa pinakaloob ng iyong kaluluwa. Mga affirmation tulad ng, tiwala ako na gagabayan ng uniberso ang aking puso, handa akong tumanggap ng pag-ibig, karunungan, at kasaganaan, at bawat pagsubok ay naglalapit sa akin sa aking kapalaran, ay lumilikha ng proteksyon at kapangyarihang enerhiya sa iyong paligid. Pinapahalagahan ng kulturang Filipino ang kapangyarihan ng mga salitang may intensyon. Kapag pinagsama ito sa pasasalamat, mas lumalakas ang tugon ng uniberso. Isalarawan ang iyong mga hangarin, ang iyong mga aral, at ang paglago ng iyong puso na para bang naririyan na sa kasalukuyan. Masdan ang pagbubukas ng mga pintuan ng oportunidad, damhin ang init ng pag-ibig, at maranasan ang kaliwanagan ng layunin na para bang ito'y natupad na. Capricorn, ang manifestation ay mas tumitibay hindi lamang sa intensyon, kundi pati na rin sa pagkilos. Ang mga simpleng ritual ay makakatulong upang ituon ang iyong isip at palakasin ang kosmikong enerhiya. Mag-apoy ng kandila habang nagme-meditate, maglagay ng makabuluhang talisman sa iyong espasyo, o isulat ng maingat ang iyong mga hangarin. Ang mga gawaing ito ay lumilikha ng isang banal na espasyo kung saan nagtatagpo ang mga minimithi ng iyong puso at ang gabay ng uniberso. Bigyang pansin ang mga synchronicity, panaginip, at palatandaan, nakikipag-usap ang uniberso sa pamamagitan ng pag-uulit at banayad na mga pahiwatig. Ang pagtugon ng may kamalayan ay nagpapalakas sa pagkakahanay at mas nagpapalapit ng mga biyaya. Ang pasasalamat ang sikreto na nagbubukas ng daloy ng kasaganaan. Bawat gabi, magnilay sa mga sandali ng kaliwanagan, pag-ibig, at linaw na iyong naranasan sa araw. Magpasalamat sa gabay, sa mga pagsubok na nagturo ng tibay, at sa unti-unting pagbubukas ng landas ng kapalaran. Kapag tapat ang iyong pasasalamat, ipinapahayag mo sa uniberso na handa ka nang tumanggap pa ng mga biyayang inihanda nito para sa iyo. Tandaan, Capricorn, ang iyong puso ay isang makapangyarihang magnet. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng kamalayan, mga affirmation, ritual, at pasasalamat, tuluyan mong iniaayon ang iyong sarili sa kosmikong enerhiya na nakapaligid sa iyo. Magtiwala na ang bawat mensahe, bawat pagsubok, at bawat oportunidad ay maingat na inihanda upang dalhin ka palapit sa iyong kapalaran. Yakapin ang paglalakbay ng may pagtitiyaga, tapang, at pananampalataya, at masdan kung paanong ang pag-ibig, kaliwanagan, at kasaganaan ay dumadaloy ng walang hirap sa iyong buhay. Ito ang iyong portal, tahakin ito ng may kumpiyansa, at hayaang gabayan ka ng uniberso patungo sa buhay na matagal nang hinahanap ng iyong puso.